Alam nyo, lately, ang dami-dami kong nakikitang epal. Madalas sa social media, minsan naman sa mga tarp.
Oh no!
Kaya naman noong September 13 ay formal nang inilunsad ng COMELEC ang Task Force Kontra Epal. Ito ang kanilang naging pangunahing tugon sa samot-saring kaso ng premature campaigning ngayong barangay at SK elections. Pero teka, ano ba muna ang premature campaigning? Ayon sa Section 80 ng Omnibus Election Code, ang premature campaigning ay ang pangangampanya o pagsasagawa ng anumang partisan political activities sa labas ng itinalagang campaign period, mapa-on-ground man o online. Sa kaso ng 2023 Barangay at SK elections, ang official campaign period ay mula October 19 to 28. Ibig sabihin, lahat ng mahuhuling nangangampanya before October 19, mapakandidato man o hindi, mananagot sa COMELEC. Sa katunayan, noong September 29 ay 35 kandidato na mula sa Central Luzon, Metro Manila at Calabarzon ang napatawan ng disqualification cases gawa ng alleged premature campaigning. Kung kaya't patuloy na hinihikayat ng COMELEC ang publiko na aktibong makialam at makilahok sa mga gawaing may kinalaman sa eleksyon. Kung sakaling kayo man ay may mahuling nangangampanya sa labas ng official campaign period, maaari nyo itong i-report sa Task Force Kontra Epal sa pamamagitan ng QR code na to o sa kanilang email na anti-epal@comelec.gov.ph. Ngayong barangay at SK elections, tayo ay higit na maging mapanuri sa ating paligid at mga kandidato. Alamin kung sino ang tunay na nagseserbisyo at kung sino ang mga paepal lamang. Joan Manalo para sa 5.